Hello mga sir, meron uh, sa atin na magpapa-troubleshoot ng motor niya at ito ay galing pa ng Cavite mga sir. Makikita nyo naman sa plaka niya oh. Yan. Pag ganyang kulay ng plaka niya, Cavite yan mga sir. At uh, ito yung kanyang sadya para ipatingin yung kanyang motor na ayaw gawin dun sa pinagpapagawa niya sa kasa. Balik mo na to. Kasi ikino-concern to dahil nga mababa pala yung kilometer at syempre karapatan ni sir na ipa-check up dun sa pinagkuhanan niya dahil mababa pa nga lang. At alam ko naman din yan, galing din ako dyan sa kasa, yung ganyan tunugan. Kanina mas malakas yan eh. Yan. Iko-concern pa daw sa kasa. Eh kasa na nga sila, ba't kailangan pa i-concern sa kasa? Madali na naman ang solusyon dyan eh. O ano eh. Kung ano yung problema niyan eh. Unang-una, check mo yung tensioner. Kung tama ba yung ano, kung hindi ba lumalambot. Pangalawa, rocker arm, check mo lang kung may problema ba yan o baka kailangan ng mag-adjust. Ganun lang muna. Kung under warranty, ayun, hindi pwedeng gawa ng action kasi sa pagwa-warranty naman kasi mga sir, galing din kasi ako dyan, na napaka-importanteng mayroong video bago mo isubmit dun sa uh, Honda Philippine. Bibidyohan mo talaga yan bago mo isubmit kasi madidecline yung warranty kapag uh, hindi mo siya binidyo. Doon ang ginagawa namin dati nung nasa kasa din ako. Kaya ngayon gagawin na natin to. Check natin to. Check mo. Dito mga sir, para hindi na kayo mag-reset mga sir or mag-factory reset. Kung ang kung, kung ang uh, gagawin lang din naman ay ganito, huwag niyo ito tatanggalin to. Tatanggalin niyo to. Ito, tapos i-release nyo lang yan para madukot nyo yung tensioner. Tsaka ito. Yan. Kung ayaw nyo mag-reset, kahit kayong mga sir, kaya nga gawin nyo nga ito eh, kung paano mag-check. Lagitik sounds yung concern ng motor na to. Kaya ngayon, check natin kung nasa standard pa ba yung size ng valve clearance natin. Malalaman nyo naman yung valve clearance nito doon sa compartment nyo, yung sa upuan nyo, makikita nyo yung gilid dito, may nakalagay doon valve slash. Okay, tanggalin natin yung valve cover, tapos tanggalin mo to para ma-check din natin yung tensioner. Yan, pag-iisahin natin yan para ma-check natin. Tapos kapag ka magtatap din naman kayo, tanggalin nyo lang yung doon sa may cover, uh, doon sa may kabila, may tatlong allen wrench yun. Tapos gumamit lang kayo ng uh, sakit sa ratchet para mapaikot nyo at may top date nyo tong ano, bago kayo mag-tune up.
Sige.
Ayan, doon tayo nagpapaikot mga sir, ah, sa may part ng pulley. Tapos makikita nyo rito, ayan.
Ano yung laman?
Doon sa pinakailalim ng sprocket cam, kung naka-top dead ba kayo. Tapos gagalawin nyo yung intake saka exhaust. Kapag gumalaw yung dalawa na yan, ibig sabihin nasa top sender, top, naka-top dead na kayo. Tapos gagamitan mo ng pil, pil, ano, feeler gauge.
Malaki ito.
ten saka twenty-four naman sa baba. ten sa intake, exhaust, twenty-four naman. Sa feeler gauge ninyo, dyan yung makikita mga sir.
Kanina.
Ayan, gamit tayo ng feeler gauge.
Pamper yung adult, pampers, tagal-tagal.
Ayan, yan ang gagamitin natin. Huwag doon sa feeling gauge na kuko yung ginagamit. Kasi iba kasi yung mga F I ngayon mga sir. Kung hindi mo yata mahanap ah. Ang liit kasi ng, liit kasi ng mata eh.
Bago eh.
Kaya hindi niya makita eh.
Bago. Lusot. Ah, parang na ano sa ano sa init. Lumutong. Oo.
Hmm, wala na sa ano.
Yung parang wire niya na ano, parang dumikit.
Nawala na sa standard na sukat ng feeler gauge natin. Siguro parang nasa thirty na yung sukat niyan. Tapos sa ibabaw naman, yan.
Kung ano may butas.
zero point zero ten sa ibabaw yan. Sobrang luwag din mga sir. Dapat uh, kapag ka pinipillar gauge mo yan, dapat maramdaman mong kumakapit tong rocker arm natin. Yung ito maluwag. Pagka mga ganyan, ito madali na lang naman ito mag uh, valve clearance eh. Hindi natin i-con, hindi natin pwedeng i ano, o hindi natin uh, pwedeng i-consult sa kasa pag ganito. Lalo kung ayaw gawin.
Magaling ko na upuan ito.
Ayan, adjust na natin. Kulang pa, kulang pa. Yung may laban. Ayan, dapat ganito mga sir, mayroon siyang kapit. Ano, nakikita niya. Ayan, dapat ganyan. Ayan, huwag din masyadong sobrang fit na fit din. Kasi masisira lang din yung feeler gauge niyo. So natin yung baba. Kanina, ganun-ganun mo lang eh. Ganoon din sa baba mga sir. Sa feeler gauge, dahil wala naman twenty-four na sakto niyan, pagsamahin yung, pagsamahin niyo yung zero point zero nine tapos zero point zero fifteen para maging zero point zero two four or zero point two four. Kaya lang din naman ito nag-adjust mga sir dahil sa gamit nating ano, langis.
Tapos yung tensioner sa chain pa lang makikita nyo na kung talagang hindi yan nag, ano, nagtutulak ng maayos, magagalaw nyo to ng parang ganyan-ganyan. Ito goods naman yung mga, goods naman yung kanyang tensioner kasi mababa pala yung kilometer nito. fourteen pa lang yung kilometer nito mga sir. Yan, dapat may laban. Okay, tapos i-kuhan mo na rin. Check mo na rin yung tensioner. So natin tensioner naman, check natin. Tapos na tayo sa pagbabulb clearance. Ganun lang gawin yung pagka uh, nag-valve clearance kayo. Tanggalin nyo lang to. Yan, tapos gamit kayo ng ganyan tools. twenty-two millimeter yung nut dyan para mapaikot nyo. Tapos top din naman nito. Kahit dito makikita nyo rin dito, eh, mayroong uh, dot dyan. Yung dot dyan, pag gano'n nyo. Saktong-sakto yan, stop dead dito. Ayan, tanggalin natin yung tensioner. Gamit tayo ng uh, flat screw na maliit para ma-check natin kung malakas pa bang tumulak itong spring niya, itong ito, kung pipitik pa ng mas malakas. Ayan, gamit kayo ng flat screw. Bago lang to. Ayan, okay naman. Kapapalit nyo lang yan. Hmm, sayang yung luma. Okay pa yan eh. Bago lang pala yan mga sir. Okay, balik na natin dahil di naman nakitaan ng may problema yung kwan. Tapos dito mga sir, kapag once na, kasi may video rin ako ng ganito eh. Kapag once na mag-gargar, check nyo din to. Ayan, papansin nyo. Sa version three mga sir, makikita nyo to. Sumasama yung cams. Ganyan po yung version three. Kaya ayaw niya ng mababang minor nito. Diyan yung maririnig yung tok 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 tok, mga ganun. I-check natin mabuti. Ayan. Gumagalaw. Gumagalaw yung ano, sprocket. Okay, goods naman siya. Kasi kahit uh, kanina hindi ko rin siya narinigan na maingay yan or lumuwag yan. Ayan, mabalik natin yung tensioner para mapandar natin. Ayan, binalik na natin yung cover niya. Paandarin natin. Sige. Kaya kung papansin nyo mga sir, nawala yung gargar ng makina or yung lagitik. Nawala. Bumalik sa standard.
Yan, ibig sabihin, valve clearance lang. Na dapat sana hindi sila nagpalit kaagad ng tensioner kasi nga sayang din yung uh, five hundred sixty, mga ganyan ang presyo niyan. Valve clearance lang. Kaya tumahimik ko. Oh, kahit full rev natin. Yan, hawakan mo to kasi magbabibrate to eh. Hawakan mo yan. Hmm, yan, nawala. Hindi tulad kanina na malagitik. Lalo pag mainit, ay naku, sobrang, sobrang ingay nun. Maluwag na nga. Tapos pag uminit, mas malagitik. Yan ang tamang uh, andar niyan. Ayan, yun lang. Problema lang. Wala nang iba, diba? Na, narinig mo naman, magkaiba na yung andar kanina nung, nung dinala mo dito. Ito, tahimik na to.
Bawa sana makina eh, no?
Hmm. Okay na yun, balik mo lahat-lahat.
Sayang.
Tapos check mo yung ano, wala, walang laman yata yung reserve ng coolant. Hmm, ganoon lang mag, ano, mag, mag, mag valve clearance mga sa, tapos mag-check ng uh, andar ng isang motor. Uy, kakaiba yun ah. Yun talaga defective yun. <laughs>
Ay, eh, ito yung ginawa ko na. Oo. Pag-iwalay na sa
Okay, balik na natin dahil gusto na ito mga sir ha. Ganoon lang gawin nyo kung magba-valve clearance kayo.
Paano yun na kasi talaba?
Napaka-importante gumagamit kayo ng feeler gauge para hindi kayo maghula-hula. Dahil napapasama yung hula-hula na yan.
Feeling gauge nila.
Okay na ito mga sir ha. Goods na goods na ito.
Ang mga matatanda talaga.
Okay, pandarin mo ito isang beses. Okay, taas sa una. Tapos kakalma sa susunod. Yan, goods na.
Very good.
Yung mekaniko na lang, palitin ng mata, maliit.
Kasi,
Yan, okay na tayo. Makakauwi na rin si sir sa ano, probinsya nila.
bakit bahay ka na naman ng